Guys, good morning. Dito tayo sa dagat uli dahil update natin yung paghabagat. Tingnan natin yung dulot at bakas ni habagat. Daming mga ano, yun ang dulot ni habagat. Nagkaroon ng maraming mga dagsaang mga tulad yan, mga sari-saring dumi. Dahil oh, medyo okay na siya, hindi na gaanong malaki ang alon. Pero huwag magkampante kasi may ano pa, may parating pa na masamang bagyo o low pressure. Dalawa yan kasi di maiwasan. Panahon ngayon ni habagat, season habagat ngayon. Kaya huwag magkampante. Ayan o. Tapos dito si Loloy, ang masipag na Loloy, andito. Loloy! Daming mga basura, guys. Ganito ang ano, pag ano. Naku, di tayo makatawid. Epekto at dulot ni habagat. Karoon ng mga dumi, mga dagsaang mga ano na napadpadpad sa iba't ibang lugar. Kaya yan, epekto. Yan ang epekto sa habagat. Nagkaroon ng maraming mga dagsaang mga kung saan saan siya na ano dito. Kasi pagkahabagat, yung iba, yung mga dumi, yan lang sa dagat, yung mga basura. Medyo alam mo na ang Pilipino, may pagka baluga eh. Walang disiplina sa sarili. Kaya, pero pag okay na yung habagat, wala nang alon, wala nang magtatapon sa ano. Dapat iwasan yan. Yan o. Hindi pa kampante na papalautan ng mga mangingisda o mananagat kasi maalon pa oh. Ayan.
Yan guys. Epekto ng habagat. Mayroon pa ring ano, mga bakas. Hindi pa tayo kampante. So gagawin natin guys, adventure tayo guys. Tatawid tayo sa ano. Sorry niya. Tatawid tayo dun sa kabila. Subukan natin. Paligo pa naman tayo. Sanay tayo sa dagat. Kailangan tumawid tayo dun sa kabila at yung pwesto natin doon. Doon tayo. Adventure tayo guys. Tatawid tayo. Yun. Yung alon guys. Ano kasi? High tide kaya ganito. O, diba? Adventure. Tataas tayo ng shorts kasi yan, oh. Madilim kasi maaga pa at saka makulimlim dito. Guys, nakatawid tayo. <laughs> Ilog sapa kasi ito kaya ayan oh, ilog sapa. Ilog sapa yan kaya medyo kailangan nating tumawid sa kabila. Ito guys, isa sa mapapadpad sa dulot ng habagat yung tulad nito. Tulad nito. Oh. Ito, pwedeng ano to, pwede itong mapakinabangan. Linis lang konti to. Pwede itong display. Linisan lang tapos ano ng varnish. Ano ng varnish. Pwede yan pang display sa bahay o pwedeng ibenta pag na ano, di ba? Kawayan siya na ano, buong ano ng ano ng kawayan tapos linis lang to, barnisan. Magandang ano to, pwede pag makita to sa magaling magnegosyo, ayos to. Yan ang epekto ng dulot ng habagat. Maraming mapapadpad tulad yan, tulad nito.
Ayan pa, oh. Yan ang ano. Hindi na maging malinis dahil bagsak ng alon, hangin. Maraming mahatak dahil malakas ang impact ng habagat. Guys, hindi na masyadong malinis dagat. Marami ng mga kahoy, basura sa epekto ng habagat. Ganyan ang dulot ng magkaroon ng habagat. Mawawala ang kalinisan. Katulad, merong nag ano nga ng kahoy, panggatong, dahil bongga dito sa panggatong guys. Si nanay yung ano ng panggatong. Ayan, sipag si nanay. Maraming mga kapakinabangan din na mga kahoy. Meron ding mga niyog na may laman pa. Pwede rin ano, kopra. Tayo mag ano, hanap tayo ng tulad nito. May mga laman pa nito. Pwede pang ano, wala na. Kaya hindi na kinuha kasi wala nang laman. Pag dito sa ganito, habagat, may maraming mapapadpad ng mga niyog. Iipunin nila to tapos kukuprahin. Kopra. Yung laman nito gawing ano, kopra. So, maraming kahit habagat, marami ding malaking pakinabang. Panggatong, tulad nito, panggatong, yung mga ganito guys. Iano lang to. Tulad yan, bali-baliin lang to. Tapos tigas. Tapos ibilad. Tulad yan, katulad sa video ko kay Loloy, hinati-hati niya tapos hayaan lang ibilad sa mga bato. Hayaan mo ng mga ilang araw na maulanan para mawala yung alat kasi galing yan sa ano, sa papadpad sa alon ng karagatan, ng dagat. Tapos hindi lang panggatong, mayroon pang mga niyog na mapadpad dito.
So, maraming mga pakinabangan. May mga gamit pa nga eh, na pwede pang mapakinabangan ito. Kasi yung mga area dito, mga iba't ibang ano, may nag-ano ng basura. Hindi natin maiwasan. Pinoy talaga eh. So, this probinsya na nga, pwede naman gagawa ng sa backyard, gagawa ng compost pit, di ba? Maghukay, tapos doon magano ng basura. Dito wala. Imbis probinsya na nag-anuhan pa ng, nagkalat pa ng mga basura. Nakakadismaya. Pero hindi lahat naman ng Pinoy. Pero mostly. Yun guys, tuloy natin. Kami, hindi kami tatapon ng basura. Sa likod, kailangan doon kami magsunog ng basura para hindi tayo nakaperwisyo. Dagdag pa tayo sa problema sa bayan, sa bansa. Kailangan magano tayo sa basura. Kasi dapat nga ang karagatan, kahit <clears throat> maalon siya, huwag natin hayaang magtapon ng basura. Kasi yung mga uy, may nagpapalaot na direksyon. Kasi yung mga isda, kinakain pala nila yung mga laman ng mga itatapong basura. So yung mga isda nalalason. So sana, kung may nakakita sana na iwas maglabog ng ano, magtapon ng basura sa dagat. Kasi nalalason yung mga isda natin. Ano ba yan? Diba? Kahit man lang makatulong tayo, hindi lang sa kalikasan, pati sa mga buhay na mga tulad yan, isda. Ayan. Kailangan disiplina sa sarili. Yan, dapat yung epekto guys. Nagkaroon ng maraming dumi sa epekto ng dulot ng habagat. So yun na guys. Mamimiss natin ang area na to, yung probinsya ko. Kasi <clears throat> ilang araw na lang. Schedule na tayo sa katapusan nitong buwan. Mamiss natin yung simoy ng hangin, preskong hangin, preskong isda, yung amoy ng mga bulaklak at damo sa probinsya, yung ingay ng mga manok, mga alagang hayop, mamimiss natin yung mga ibon, yung karagatan, mamiss natin. Lalo na pag malapit tayo sa dagat. Yan, mamimiss natin lahat. Yung kinilaw, mamiss ko talaga yung kilawin ng isda na preskong-presko.
Wala yan sa Manila. Ayaw ko magkilaw ng isda sa Manila. Iba ang lasa. Parang may chemical na. Dito sa probinsya, malalasa mo, maano mo talaga yung sarap ng, yung manamis-tamis pa ba? Kaya doon, bihira ako nag isda na pag hindi pa talaga presko. Kasi parang nanglalambot ako eh. Pag, lahat ng ano sa Maynila parang may halong chemical na, mapaisda, mapakarne, manok. May ano na. Parang iba sa probinsya. Kaso nga lang sa probinsya, dito mahina ang signal. Yun lang talaga. Walang nag-iisip dito na mapaano yung signal, yung tower. Wala kasing ano dito sa mga internet. Ano lang sila sa, walang nag-isip ba na mapalakas ang internet. Nag-ano naman to yung mga leader na ano, puro ano lang salita. Hanggang salita, walang natutupad na mga pangako na maglagay ng mga yan, ganito, lalagyan ng mga internet connection, yung mga tower. Kasi kailangan dito tower eh. Kasi nagtataas ang mga bundok dito, kaya natatakpan yung tower namin sa bayan. May tower kami sa bayan. Kaso natatakpan sa mga nagtataas ang bundok. Bundok dito sa kaliwa, bundok dito sa kanan, bundok dito sa sidlakan sa araw. Paano makapasok yung signal ng SIM card? Hindi. Kaya yun ang nakapangit sa probinsya dito. Sa ibang probinsya, hindi naman. Okay naman ang signal nila kasi naagapan at naanuhan ng project ng mga leader dito. Wala. Kaya yung iba nagsipag ano sa malayong lugar. So yun lang guys, yung mamimiss natin yung lahat dito. Ano pa ba, yung ingay ng sasakyan, kasi ako mga ilang buwan rin ako nagpapalaot. Pero matagal na ako nagpapalaot noon pa. Yung pagbalik ko dito, bumalik na ako nagpapalaot, pero wala din, talagang mahina. Kaya isang linggo, makajackpot ka, pagka ilang araw naman, wala. Mawawala yung isda. Kasi mayroon ng mga malalaking style ng bangka ngayon.
Hinuhuli lahat ng mga, yung malakihan ba, yung hinuhuli nila yung maliit at malaki. Kaya wala nang natitira sa mga maliliit na mangingisda. So, yun lang. Yun lang guys. Sige, bye-bye na. Malapit na tayo pa Maynila. Bye-bye. Hanggang sa susunod na video dito sa probinsya. Babu.